What's up guys? Welcome back to another episode of earflix, ang channel na dedicated to create hearing awareness through the use of information about the ears, how your hearing aids work, how your hearing implants work, at syempre practical application ng mga habilitation and rehabilitation techniques na makakatulong sa inyo makadinig uli at maintindihan pa lalo kung anong nangyayari sa inyong mga tenga. Para dun sa mga bago sa channel to, my name is Sir Eros, isang clinical audiologist and as well as hearing loss educator na based here sa Singapore. Kaya natin ginagawa ang earflix is to create a community of hearing hearing awareness campaign or hearing awareness advocate sa bansang Pilipinas. Kaya kung ready na kayo, ready na rin ako, please hit that subscribe button and notification bell. And ang pag-uusapan natin for today is walang iba kung hindi, o bago ang lahat, mag-aano muna tayo, magpa-plug muna tayo. So sa background ko, nandito tayo sa city area sa Singapore. So hindi siya paper, wallpaper, kundi nasa actual site tayo sa tapat ng Marina Bay Sands. So, uh, brief background, yung Singapore kasi parang uh, I've been here for about ten years. And kaya natin ginagawa yung earflix is parang pastime natin na makatulong sa ating kapwa, lalong-lalo na sa Pilipinas. So, moving forward, ang topic natin for today is walang iba kundi yung tinatawag nating uh, ano ba yung mga options natin kung hindi ubra yung hearing aid. Uh, bago ang lahat, syempre babalikan natin kung ano yung paano tayo nakakadinig. Okay, so para sa brief explanation kung paano tayo yung mechanism kung paano tayo nakakarinig, sa link sa taas dito, makikita nyo dyan yung ating last week's episode na kung saan diniscuss natin yung about hearing aids. Okay, so may iba't ibang klaseng hearing aids or may say options tayo kung hindi na ubra yung hearing aids, okay? So meron tayong tinatawag na mga hearing implants devices. Ang tanong, kailan natin ginagamit yung mga hearing implants? Siyempre, una sa lahat, depende sa assessment ng doktor at assessment ng audiologist. Kasi meron tayong mga scenario na kung saan eh, o conductive hearing loss nga, kaso uh, kahit gawa ng surgery or takpan yung butas ng eardrum, kung sakaling butas, eh hindi pa rin nakakadinig through the use of hearing aids, no? So sa mga instances na ganun, syempre meron tayong mga option. Ang gagawin natin, since masyadong mahaba yung ating presentation, is i-divide natin siya sa uh, tatlo. Okay. Uh, Una is yung mga tinatawag nating mechanical implants. At huli, yung electrical implants. Kaya tatlo kasi yung mechanical implants, dalawa siya. Tapos lahat, the rest are electrical implants na. Okay? So, unang topic na didiscuss natin is yung tinatawag nating Vibrant Sound Bridge. Okay? Vibrant Sound Bridge. Vibrant Sound Bridge, yun yung, uh, kumbaga generic name, pero yung actual na, na pangalan niya, o yung Vibrant Sound Bridge is yung model name, tapos yung generic name niya is yung tinatawag nating middle, middle ear implant. Okay? So, middle ear implant. Yung middle, middle ear implant o yung Vibrant Sound Bridge, binubuo siya ng two parts. Meron siyang external component at internal component. Yung external component, sa implant world, kadalasan ang tawag doon ay processor. Okay? Yun yung tinatawag nating audio processor. Tapos yung internal component, yung tinatawag nating, uh, implant. Okay? So, paano ba gumagana yung middle, middle ear implant? So, basically, kung babalikan natin yung hearing aids, di ba, nabanggit natin yung hearing aids is an amplifier. Kumbaga, pag naka-pick up yung ating microphone ng ating hearing aids, pinapalakas niya lang yung tunog para mag-compensate dun sa ating loss. Ngayon, yung middle ear implant naman, how it works is, uh, medyo kakaiba siya sa ating hearing aids dahil bukod sa ina, uh, nag-a-amplify din siya ng sound, pero hindi na siya, yung output niya hindi sound, kundi more on mechanical stimulation. Ano ba pag sinasabi natin mechanical? Vibration. Okay? Vibration. So, usually, ang ginagawa ng doktor is piniplace yung, uh, tinatawag nating floating mass transducer o yung part ng ating implant sa loob ng ating middle ear space, and preferably, kinukonect natin siya sa buto. Sa buto ng ating tenga, yung tinatawag nating incus, malleus, and stapes. Okay? Kung hindi naman siya present, ilalagay natin siya directly sa ating cochlea, sa parte na tinatawag nating round window. Okay? I think yung last episode natin, binanggit din natin yung round window. So, balikan nyo yun, uh, para magkaroon kayo ng idea. Tapos, kung gusto nyong malaman kung paano ini-install yung Vibrant Sound Bridge, hindi, hindi siya, kumbaga, oo, medyo gory dahil kasi, uh, isa siyang, uh, implantation o surgery, medyo madugo. Pero the more na ma- ma-understand natin how natin ini-install, how natin o paano ginagawa ng doktor yung pag-install ng product, mas lalo nyo ma-appreciate at maiintindihan kung paano yung, nagi-, yung magi-, magiging mekanismo niya. So sa link sa taas, special link yan, hindi nyo makikita sa aking playlist. I-direct kayo doon sa isang approach Sa marami pang approach kung paano ini-install ang uh, Vibrant Soundbridge or yung tinatawag nating middle ear implant. Ngayon, overall, uh, how it works is yung external audio processor or yung external part, pinipick niya yung sound sa ating environment, okay, at pinaprocess niya yun. Okay. Gagawin niya, makikipag-usap yung ating external device sa ating internal device at kino-convert yung program na yun into mechanical signal at i-deliver siya sa ating floating mass transducer. Okay? Yung floating mass transducer na yon, ang gagawin niya, magbabibrate siya according sa program na sinet natin sa audio processor. And then, syempre, kung may vibration sa ating middle ear or sa ating cochlea, makakarating siya sa ating cochlea at aakyat siya sa brain, mai-interpret siya ngayon as tunog. Okay? To find out more about information, how Vibrant Soundbridge work, uh, dito sa ating page, makikita nyo dyan sa ating subtitle o sa ating uh, description, uh, hanapin nyo sa Google Vibrant Soundbridge. Yan, para magkaroon kayo ng idea kung paano siya gumagawa. Again, this is Sir Eros saying we will make disabled able. Paano natin gagawin yon? By hitting that subscribe button. And see you in the next episode. See you. Bye. God bless. Take care. Ingat kayo dyan.